Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye ho sa mga pangunahing balita. I don't know kung good news to, ha?
Oo nga.
Ali, aprobado na ang tatlumpu't limang pisong wage increase sa mga manggagawa sa National Capital Region o N C R.
Oo.
Kaya mula sa dating six hundred ten pesos na minimum wage, magiging six hundred forty-five pesos na ito ngayon.
Ayun na nga, kung tinatanong mong good news.
Yun.
Dahil sa kabila nito, Alex, mm-hmm. hindi ikinatuwa ng mga manggagawa at iba pa na nasa labor sector itong uh, wage hike mm-hmm. na ito. Dahil ihihirit pa rin nila yung petisyon nila na maging seven hundred fifty pesos man lang ang arawang sahod dito sa N C R.
Yeah. Yun, malab-, mala-, malayo masyado, no? Ayon, ayon naman sa Trade Union Congress of the Philippines o T U C P, inaasahan na nila ang kakarampot lamang na dagdag sahod, pero tiniyak na isusulong nila ang hundred fifty pesos na legislated wage hike sa Kongreso. Kunin natin ang live report at reaksyon ng mga manggagawang Pilipino mula sa report ni Madeline Villar Moratillo. Mads, ano ang kanilang reaksyon?
Yes, Alex at Ali, inaasahan nga na nasa halos isang milyong minimum wage earner sa National Capital Region yung makikinabang matapos ngang aprubahan ng Wage Board ang thirty-five pesos na dagdag sweldo para sa mga manggagawang nasa minimum wage uh, o minimum wage earner dito sa Metro Manila. Inaprobahan na ng Regional Wages and Productivity Board ang thirty-five pesos na dagdag sahod para sa minimum wage earner sa National Capital Region. Dahil rito, ang bagong minimum wage rate sa Metro Manila ngayon, six hundred forty-five pesos para sa non-agriculture sector workers mula sa dating six hundred ten pesos. Para naman sa mga manggagawa sa agriculture sector at maliliit na establishmento na ang tauhan hindi lalagpas sa labinlima, magiging six hundred eight pesos na ang kanilang arawang sahod mula sa dating five hundred seventy-three pesos. Huling nagpatupad ng forty pesos wage increase sa N C R noong Hulyo labing-sais ng twenty twenty-three. Pero ang dagdag sahod na ito, hindi kinatuwa ng mga manggagawa at iba pang nasa labor sector. Malayo kasi ito sa hirit sa petisyon na maging seven hundred fifty pesos man lang ang minimum wage sa N C R.
Uh, actually po, kung sa thirty-five pesos na dagdag po sa minimum wage natin dito sa uh, N C R. So, kasi sa panahon po kasi ngayon, mahal na po yung bilihin natin. So, kung sa thirty-five pesos, baka pang ano lang yun, siguro pang isang sardinas lang.
Si L V naman, pang tricycle lang daw niya ang thirty-five pesos na dagdag na ito.
Ano, malaki yung ano, yung dagdag sa thirty-five pesos. Lahat ng mga bagay mahal na yung bibilhin eh. Di ba po ate? At saka lalo na po yung mga pamasahe, mahal na din.
Para lumaki kahit paano ang naiuwi sa pamilya, bumabawi na lang umano sila sa overtime.
Kailangan po natin talaga dagdagan. Hindi po siya talaga enough. Maybe mga one hundred pesos po man lang madagdag dun sa minimum wage six hundred ten. So magiging seven hundred ten, mga ganun.
Ang Trade Union Congress of the Philippines o T U C P hindi na umano na sorpresa sa kakarampot na dagdag sahod na ito.
Nalulungkot kami kasi despite all our arguments, here in Congress and in the wage boards, nung nag-wage hearings kami, nag- nag-invite pa kami ng mga resource persons from the academe, economists, all of them point out to the fact na talagang ang current salaries ng wages ng mga we, uh, employees natin ngayon ay talagang super baba, hindi nakabubuhay. No? What more itong thirty-five peso increase? Pasa komplemento lang eh.
Pagtiyak ng T U C P, isusulong nila ang one hundred fifty pesos na legislated wage hike sa Kongreso.
Definitely, we will continue the push for this legislated wage hike because thirty-five pesos, my God, we call it breadcrumbs nga eh. Di ba? Barya-barya lang. How will, how will suppose, how matutuwa ba ang mga workers dyan sa thirty-five pesos wage increase?
Sa kanilang pagtaya, nasa nine hundred seventeen pesos ang ideal na daily family living wage ngayon. Sa panig naman ng Employers Confederation of the Philippines, sinabi ng kanilang presidente na si Sergio Ortiz Luis Junior na susunod sila sa atas na wage hike. Ito ay kahit mas mataas ang naaprobahang thirty-five pesos sa hirit sana nilang fifteen hanggang twenty pesos.
Explain naman namin na dumaan doon sa proseso at uh, talaga kinompute yan.
Pero may ilang pangamba ang E C O P.
Ang choice naman kasi ng mga kumpanya, pagka nagkaroon ng mandated wage na wala namang walang uh, pakialam doon sa benta mo, sa kinita mo, uh, ang choice mo is taasan mo yung presyo mo, ipatong mo kung kaya ng magtaas pa. Kung hindi naman, magbawas ka ng tao. Yun ang problema. Kung wala ka na magawa talaga, eh, magsara ka.
Inaasahan na magiging epektibo yung bagong wage order na ito makalipas ang labinlimang araw matapos itong mailathala sa pangunahing pahayagan o sa July seventeen. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, uh, tila hinahanapan yata ng paliwanag ng uh, labor sector at ng uh, ilan nating mga manggagawang Pilipino itong inaprobahang thirty-five pesos, no? Meron na bang pahayag dito ang R T W P B?
Ang sinasabi lang nila, Alex, yung uh, naging batayan nila sa inilabas na wage increase na ito ay ibinatay nila sa uh, socio-economic condition uh, sa kasalukuyan dito sa Metro Manila.
Oh, wala bang binanggit na tila namayani yata dito ang kagustuhan ng mga employer?
Uh, wala silang ganon, Alex. Ang sinasabi lang kasi nila ay uh, kumbaga binabalanse kasi nila yung uh, kagustuhan ng mga employer at saka ng mga manggagawa. Ang uh, sabi nga ng E C O P, yung hirit daw nila fifteen to twenty pesos sana, pero uh, okay na rin daw sila dito dahil nga kahit papano malapit doon sa gusto nila. Yun nga lang, kung titignan mo naman sa side ng mga manggagawa, eh napakalayo doon sa hinihirit talaga nila.
Binanggit rin ba ng R T W P B dahil na noong nakalipas sa taon twenty twenty-three, forty pesos ang increase. So, meron pa bang aasahan ang taong bayan na maaring sa twenty twenty-five, eh, medyo tumaas naman sa thirty-five pesos?
Uh, hindi makapagsabi pa ng uh, magiging halaga kung magkano yung wage increase pagdating ng susunod na taon dahil nakadepende raw yan sa sitwasyon, sa socio-economic condition. Yun yung lagi nilang binabanggit uh, pagdating naman ng susunod na taon na kailangan nilang uh, muling magsagawa ng mga pagdinig patungkol sa wage hike.
Kanina binabanggit rin ni Ginoong Cajes uh, na dahil sa thirty-five pesos ang ipinataw dito sa N C R, mukhang magiging kawawa ang ilang pa mga rehiyon dahil ang benchmark will be thirty-five pesos. Hindi naman pwedeng tumaas pa sila sa N C R. Uh, may ganun ba mangyari uh, sa susunod na mga uh, hearing ng uh, R T W P B sa mga ibang mga rehiyon?
Sa ngayon, Alex, ay ayaw pang magsalita ng wage board patungkol dyan dahil ibinabatay raw nila yung magiging sitwasyon kapag nagsagawa na sila ng mga pagdinig depende sa mga petisyon na inihain sa kanilang regional wage board.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Mata natin dyan ho sa Labor Department at sa R T W P B. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.